Game na, hanap na kita, Totin ha. Game. Nasaan yung Totin? Nasaan? Nasaan yun? Ay, ito. Wah! Ala! Saan yun? Saan yun? Wah! Wala! Ah, baka nandito si Totin. Wah! Nasaan yun? Ah, baka nandito. Wah! Ah, ah! Wala. Nasaan yun? Ay, pala eh! <laughs> Andiyan ka pala eh.
Saba.
Isa pa.
Saba.
Sige, ah, tago ka. Hanap kita. Malibang lang. Okay, ma? Game?
Oh.
Game, ma? Nasaan si Totin? Ah, baka nandito. Wa! Wala. Ay, Totin? Saan yun? Ha! Wala. Saan kaya Totin? Baka nandito si Totin. Ah! Wala. Ah! Wala. Asan Totin? Ah! Ah, naririnig ko Totin dito. Ah! <laughs> Andiyan ka pala eh.
Saba. Saba.
Isa pa.
Saba.
Ano yun?
Papa. Saba.
Isa pa. Teka lang.
Baba.
Oh, ano? Isa pa.
Saba.
I-kiss mo muna ako. Kiss muna. Kiss muna si Papa. Kiss muna. O, isa pa. Kiss muna, Papa. Kiss. Kiss muna si Papa. Ay, isa pa dito. Kiss nga, sa pisngi. Ay, dito sa noo. Ay, sa kabila. Ay, sa baba. Sa ilong. Sa ilong. Sa dito. O, kiss mo. Mm. Ay! Teka lang. Teka lang. Halika muna rito. Halika muna.
Dito.
Halika muna rito. Dali. May, may sasabihin ako sa'yo.
Dito ako.
Dali, halika muna rito.
Dito ako.
May sasabihin mo na, may sasabihin muna ako sa'yo, dali, tapos tago ka. May sasabihin muna ako sa'yo, dali.
Dito.
Halika muna.
Dito.
Halika muna, may sasabihin si Papa.
Ha?
May sasabihin ako. Halika muna ako. Halika, may sasabihin ako sa'yo, dali. Halika. Tawa ka muna, tawa. <laughs> Isa pa, ulit. <laughs> Galing ka ba? <laughs> Ay, tawa, tawa. <laughs> Ano rito? Apir muna, apir. O, sayaw, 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 paano sayaw? Sayaw. Oh, galing mo. <laughs> Ay, kita din. May bubulong ako sa'yo. Dali, may bubulong ako sa'yo. Paano pag uh, magbe-bless sa ninong? Ganto, ganto. Parang ganto. Bless. Kunyari, ako si Ninong. Oh, bless daw, bless. Yan. Paano gagawin? Pagkatapos mag-bless, anong gagawin? Yung ganito, yung ganito, yung gaganto ka. Stin! Gaganto ka. Pagkatapos mag-bless sa ninong, ganto. O, bili, ulit, ulit, ulit. Halika dito, dali. Halika dito.
Wait lang.
<laughs> Oh, wait lang to ba? Halika dito, dali na lang.
Ayan. Mama! Ayan, Momo.
Halika dito, dali.
Momo daw.
Halika muna rito. Halika dito, dali.
Teka, ako.
Dali, halika muna dito.
I, I.